Magandang umaga po sa inyong lahat. Mayroong kasabihan tungkol sa bokasyon. Ano ba yung bokasyon? Ang bokasyon ay tawag ng bawat isa sa atin, tawag ng Diyos sa atin sa buhay. So ang kasabihan ay ito. Ang bokasyon mo sa buhay o ang tawag mo mula sa Panginoon ay kung saan ka pinakamasaya at kung saan ka pinakakailangan ng kapwa. Iyan ang bokasyon mo sa buhay. Diyan ka tinatawag ng Panginoon. Amen po ba yon? Maliwanag, nakuha? Kung saan ka pinakamasaya, saan ka pinakakailangan ng kapwa, iyan ang bokasyon mo sa buhay. Kung sa pagkakaroon ng pamilya, diyan ka pinakamasaya, diyan ka pinakakailangan, iyan ang bokasyon mo sa buhay. Diyan ka tinatawag ng Panginoon. Kung sa pagpapari ka pinakamasaya at pinakakailangan ng kapwa, iyan ang bokasyon mo sa buhay. Diyan ka tinatawag ng Panginoon. Amen pa?
Ngayon, ikaapat na linggo ng Pasko ng muling pagkabuhay ay atin ding ipinagdiriwang una ang nabanggit ko na pala ito kanina, ang pandaigdigang araw ng panalangin para sa bokasyon, at ang ikalawa, ipinagdiriwang din natin ngayon ang Linggo ng Mabuting Pastol. Sister, sister, mayroon ka ba dyan? Ngayon, sa mga pagdiriwang na ito, isang panawagan ay ito. Magdasal po tayo para marami ang tutugon sa tawag ng pagiging pari na dapat mabuting pastol. So yan ang isang panawagan. Ano uli yung panawagan? Dapat ay magdasal po tayo para marami ang tutugon sa tawag ng pagiging pari na dapat mga mabubuting pastol. So una, yan din ang masasapalar atin. Yan din ang isa sa mga aral na ating mapupulot sa mga pagbasa ngayong ikaapat na linggo ng pagkabuhay. Una, magdasal po tayo para marami ang tutugon sa tawag ng pagiging pari. Sa aling pagbasa, matutunghay, napapahiwatig na ang dasal ay may malaking nagagawa. Sa aling pagbasa, sa unang pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol, the Acts of the Apostle. Kaninong dasal ang may malaking nagawa?
Kay Apostol, very good, kay Apostol Pedro. Sino ang kanyang ipinagdasal? Ang lalaking ipinanganak na lumpo. At ano ang malaking nagawa ng kanyang panalangin para dito sa lalaking ipinanganak na lumpo? Siya ay nakalakad na. Dahil hindi man lang siya nakalakad, dahil ipinanganak siyang lumpo. So dito nakita natin, maiksi lang yung panalangin ni Apostol Pedro eh. Sa ngalan ng Panginoon Jesus, lumakad ka. Yan lang ang panalangin. Pero napakalakas. Napakalaking nagawa. Dahil nakalakad na ang lalaking ipinanganak na lumpo. Kaya dito maliwanag na ang dasal ay may malaking nagagawa. Amen ba? Maliwanag? Very good. So kung ganon, eh magdasal din po tayo para marami ang tutugon sa tawag ng pagiging pari. O tingnan nga natin kung malakas nga yung panalangin ninyo. Kung marami ang nagpapari, ibig sabihin nagdarasal kayo, malakas ang inyong panalangin. Amen!
Amen.
So, ikalawa, sa pagtawag sa pagiging pari na dapat mga mabubuting pastol. Agree ba kayo doon? Dapat yung mga pari natin ay mga mabubuting pastol. O sa alin na bang pagbasa, matutunghayan ang isang halimbawa ng mabuting pastol? Brother Elmer, baka alam mo, sa aling pagbasa? O ikaw, ang ating Sunday schooler nandito ngayon. Saan? Ha? Sa mabuting balita. Tingnan ninyo, Sunday schooler natin yan. No? Bata pa lang yan, marunong na. No? Sa mabuting balita. O, sino ang ibinigay na halimbawa ng mabuting balita? Si San Pedro.
Ano? Ano na ba yung pangalan mo? Ano? Sinong halimbawang binigay? Ang Panginoong Jesus. Di ba sa Ebanghelyo sinabi ng Panginoong Jesus, "Ako ang mabuting pastol." So, ano-ano ang mga katangian ng ating Panginoon? Kasi kung mabuting pastol siya, bakit mabuti siyang pastol? Eh di siyempre alamin natin yung kanyang mga katangian bilang mabuting pastol. Mayroong tatlong katangian ang ating Panginoon bilang mabuting pastol. Ano, Sister Josie, alam mo yung una? Inaalay niya ang kanyang buhay. Ibig sabihin, mayroon siyang malasakit sa kanyang mga tupa, na handa niyang ialay ang kanyang buhay para sa kanyang mga tupa. So siya'y hindi iniiwan kapag nasa panganib ang kanyang mga tupa, hindi siya tumatakbo. Hindi niya iniiwanan ang kanyang mga tupa. Nananatili siya doon sa mga tupa para proteksyonan sila, iligtas sa panganib. Ganyan ba ang ating Panginoon? Opo. Hindi ba inalay niya ang kanyang buhay para sa ating kaligtasan? Ikalawa, so yan ang una, may malasakit, no? Ikalawa, nakikilala niya ang kanyang mga tupa at ang kanyang mga tupa ay kilala rin siya. Ibig sabihin, siya ay babad sa kanyang mga tupa. Kung ano ang responsibilidad niya na ibinigay sa kanya, talagang inaasikaso niya po yon. Halimbawa, ako, nagbubuhat ako <laughs> ng bangko. Ako'y in charge ng ating marriage encounter. Ito is para sa mga mag-asawa. So kung ikaw ay in charge doon, dapat babad ka doon sa mga miyembro ng marriage encounter. Naintindihan ninyo? Hindi mo pinapabayaan yung responsibilidad na yon. Amen? Oh, na-assign din ako sa Sunday school.
Dapat maging babad din ako doon na hindi ko pinababayaan ang responsibilidad na ibinigay sa akin. Yon ang pagiging babad. Dahil kapag babad kang nababad ka sa tungkulin na ibinigay sa iyo, makikilala mo. Hindi po ba? Yung mga pinaglilingkuran mo. So yan ang pangalawa. Ang pangatlo na katangian ng ating Panginoon bilang mabuting pastol ay pinangangalagaan niya hindi lamang yung mga tupa na nasa kulungan. Hindi po ba yung naipasok muli sa kulungan? Kasi yung lahat ng mga tupa kadalasan ay hindi nakakapasok, hindi nakakabalik. Kaya kapag nakita niya na kulang ang kanyang mga tupang naipasok sa kulungan, ay talagang hindi niya iiwanan yon na hindi mahahanap. So hinahanap niya. Ayon niya, ang kanyang mga tupa ay nagkakawatak-watak. Gusto niya nagkakaisa ang kanyang mga tupa. Dahil sabi nga niya, dapat isang kawan, isang pastol. One, ano na nga sa English yun? One, nakalimutan ko na yung English eh. Basta one shepherd, one fold, one shepherd. Ganon. So yan ang tatlong katangian ng ating Panginoon bilang mabuting pastol. Agree ba kayo na kung mayroon siyang ganong tatlong katangian, mabuti nga siyang pastol? Opo, hindi po ba? Ano pang hahanapin mo dun sa tatlo? Kaya, mga kapatid, dahil ngayon ay linggo ng mabuting pastol, ipanalangin po natin ang lahat ng ating kaparian na sila ay magiging o patuloy na mga mabubuting pastol gaya ng ating Panginoong Jesus. Tandaan natin, malaki ang nagagawa ng dasal. Amen? Kaya tayo ay magdasal.